Pisces, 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 Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome back sa aking channel, or parang kailangan ako yung mag-welcome back. So, magkakaroon lang po ako ng konting introduction, konting-konti lang. Humingi po ako unang-una sa lahat ng dispensa kung bakit po natagalan po akong mag-upload ng video. Sa totoo lang po, ang dahilan po is kailangan ko pong mag-heal emotionally, physically, oh, physically na rin kasi nanakit yung buong katawan ko. Mentally, emotionally, and spiritually. Ang dahilan po is hindi ko po kinaya yung pambabash sa akin nung last na reading ko. Though hindi naman po galing sa inyong mga Pisces yung nambash. Mababait po kayo mga Pisces. No, pero as in po talaga, no, isisingit ko lang yun kay Doc Willie na yung sinabi ni Doc Willie Ong, no, kung alam niyo po yun, yung nangyari kay Doc Willie Ong, no. No, as in, naranasan ko din po yun. Bumaba po yung timbang ko ng 2 kilo and hindi po ako nakatulog ng ilang araw, no? Dahil dun sa pambabash na yun sa akin na ginawa nung sa ilang zodiac sign lang naman, parang dalawang zodiac lang, isang zodiac sign lang naman yung may malala talaga na may sinabi sa akin, ganon, no? So, wala naman ako, hindi naman ako nag-rant sa kanila, no? So, nag-pray lang ako. So, yun, na mga Pisces, pasensya na kayo kung apektado kayo. And anyway, napatawad ko naman na po sila. Pinag-pray ko na sila and pinaubaya ko na sila sa Maykapal. No? So, sila, si universe na po ang bahala nga magbigay ng balik ng pagpapala sa kanila. So, ngayon po, ang reading na po ninyo is para po for this coming days or weekly reading po ito for this coming week, no? So, papaalalahanan ko lang po kayo na hindi po lahat is magre-resonate sa inyo. Iba-iba po kasing tao ito, sitwasyon, at pangyayari yung masasagap na energy. So, piliin nyo lamang po yung mga masasagap na energy. At kung hindi nyo po feel na para sa inyo ito nga reading na ito is mag-skip na lang po kayo. Ganon. Teka. Teka, anuhin natin ha. Okay, tumatalon yung baraha mo. Ito na, oh. So, ngayon, week, Pisces is meron kang kailangan, magiging practical ka. I mean, Queen of Pentacles, no? Magiging practical ka or kailangan mo maging practical ngayong week na ito. Pisces, no? Kailangan maging reliable ka, no? Kailangan mong, kasi baka kasi ikaw ay mag-provide ng financial, meron kang kailangan i-provide na financial. Ganon, no? Pisces. So, kailangan na Kailangan mong maging practical ngayong week. No, ito yung sinasabi ng cards. Okay. Kailangan mong mag-ipon or kailangan mong maging practical this week dahil, alam mo, parang kailangan mo ng healing, no? Parang gagastos ka kasi ngayon or kailangan mong maglaan ng cash, ng pondo para sa sarili mo ngayong week, no? Kung merong Pisces dito sa inyo na matulungin sa kapwa, no, yung tipong hindi makahindi or inuuna lagi yung ibang tao, ganun, bukod sa sarili. So this week is medyo magtira ka muna ng, mag-ipon ka para sa sarili mo, ganun. Kasi kailangan mo ng healing. Baka pwedeng healing na ito is kailangan mo mag-hangout kasama yung mga reliable friends mo, ganyan. So, syempre, kailangan mong gumastos, ganun. Or healing din in terms na physically, baka kasi merong may sakit sa inyo dito na Pisces, ganun, no? Kaya, kailangan mo ng financial, no? Or something na, ano kasi to eh, bridges, no? Baka meron din pagta-travel. Meron din kasing healing sa travel, no? Crossing bridges, no? So, kailangan mo ng pera kasi baka mag-travel ka at yun lang yung solusyon na kailangan mo para mag-heal ka, yung mag-travel ka. So, kailangan mo nga ng pera, no? It's time for healing, connecting, mending, and releasing, no? So, kailangan mo na daw mag-heal, no? Kailangan mong i-release yung pain or yung mga nararamdaman mo ngayon. Ito yung sinasabi ng card sa'yo for this coming days, no? And solitude, in silence, peace prevails, no? Okay, parang may pinagdadaanan ka talaga ngayon, Pisces, no? So, kailangan mo daw muna ngayong mapag-isa. Ganun, no? Kasi sa pag-iisa, doon merong katahimikan. At sa katahimikan, doon mamumutawi or mangunguna yung kapayapaan, no? So, siguro, kaya nga kailangan mo ng pera ngayon dahil nga kailangan mo mag-travel. Yung tipong, alam mo yun, kahit na sumakay-sakay ka lang ng jeep or bus, malalayong lugar, ganun ang ikaw lang mag-isa. Basta yung makakita ka lang ng magagandang tanawin, ganyan, no? Doon magkakaroon ka ng kapayapaan, doon mo mahanap yung peace, no? Yun doon sa pag-iisa mo, no? Yun yung sinasabi sa'yo ng cards dito, kaya kailangan mo daw muna maging practical or kailangan mong magkaroon ng pera muna, no? Huwag ka munang gumastos ngayong week, no? Kasi meron kang kailangan na pag-ipunan ng yung financial next week, no? Vast vistas. Expand your horizon, no?
Sa pag-iisa mo, alam mo, doon mo talaga ma-expand yung iyong horizon, no? Doon lalawak yung iyong pag-iisip, yung iyong pangunawa, at maybe doon mo din mahanap yung mga sagot doon sa pag-iisa mong yon, no? Pisces, no? So, kailangan mo ng cash, kailangan mo ng financial, and since ito ay pentacles, no? Sa health din to, kailangan mo mag-reserve ng energy mo, no? Mag-reserve ng energy mo, no? Kasi nga, kailangan mo ng another, yung healing, kailangan mo mag-move on, or kailangan mo meron kang mai-release, no? Ganon, no? Kailangan maging okay yung iyong pangangatawan, Pisces. Ayun talaga eh. Excuse me. Alam mo, Pisces, self-attachment. Meron kang ano siguro eh, no? Meron kang isang bagay, tao ba to or pangyayari, no? Sitwasyon na masyado kang attached, no? Kaya parang nasasaktan ka or masasaktan ka this week, no? Kaya kailangan mo talaga merong i-release or kailangan mo talagang mag-heal, no? Kasi masyado kang attached doon sa isang bagay na yon, tao or pangyayari, no? Na to the point na yung attachment mo na yon is nahuhook ka doon eh, na para kang ano doon, nakakulong ka doon sa isang sitwasyon na yon, no? Na alam mo, meron namang isip kasi ito eh. Isip mo lang ito na parang nahuhook ka doon, no? Nakatali ka. Tapos meron ka namang kakayahan na umalis doon sa sitwasyon na yon, no? Pero hindi mo magawa-gawa, no? Pero wag kang mag-alala kasi malapit na rin naman tong matapos, tong pinagdadaanan mo na ito, no? Basta magbago ka lang ng mentalidad sa buhay or yung mindset, baguhin mo lang, no? Kasi ikaw to, oh, yung tao na nakagapos, tapos pinalilibutan ng mga negative thoughts, ng mga iniisip, mga iisipin, no? Ito nga swords yan eh, mga ano yun eh, pag-iisip yan eh, no? Siguro yung mga doubts, yung fears, yung past pains and traumas, ganon, no? Nakaraan na ito eh, so wag mo nang balik-balikan. Nakaraan na itong mga pinag-iisip mo, I mean, no? So wag mo na siyang hayaan na bumalik-balik pa yan sa isip mo, no? Kaya pala sinasabi dito ng cards, no, na kailangan mo mag-ipon ng iyong lakas or pwede ng iyong cash, ng iyong financial. Kasi kailangan mo nang mag-move on, no? Kailangan mong mapag-isa, no? Kasi may naghihintay sa'yo na kailangan mag-expand yung iyong horizon, no? Kailangan lumawak yung iyong lugar, no? Yung iyong pag-iisip, lawakan mo yung iyong pag-iisip, Pisces, no? Kasi Ano eh, nahuhook ka or nai-imprison ka, nakatali ka, or nakakulong ka doon sa iyong mga iniisip. No, yun nga yung mga iniisip mo na yon is yung mga trauma mo. Pero itong mga trauma mo na ito is nakikita ko dito, mga nakaraan na ito eh, mga lumipas na ito sa buhay mo. No? So yun, kaya nga meron ditong the devil, no? Addiction, parang ano ka, naging mapag-isip ka na, na parang ano, na-addict ka sa pag-iisip. <laughs> Ano, parang na-addict ka sa pag-iisip. Hindi, hindi ganon ha. Magiging specific ako. Parang nakakulong ka sa pag-iisip. Ganon, no? Sa pag-iisip na lang, masyado ka nag-overthink. Ganon, no? Pero wag kang mag-alala dito, Pisces, kasi merong tutulong sa inyo dito. Merong mag-aabot ng tulong sa inyo dito. Financial, no? Six of Pentacles, no? Makaka-receive ka dito ng gift financial, no? Na yung tipong, alam mo yun, yung makakatulong talaga sa inyo, Pisces. Ay, daming tumalsik na card. Isa lang. 8 lang. Totoong tao ito, itong magbibigay sa inyo ng ano, tulong. Tapos, tingnan mo, oh, wow. Seven of Cups. No, itong iaalok niyang tulong na ito sa'yo. Excuse me, parang papipiliin ka niya. No, so makakapag-isip ka na naman, Pisces. Papipiliin ka niya kung anong gusto mo. No? Basta merong mag-aalok ng tulong sa inyo and papipiliin ka niya. Baka pwedeng papiliin ka niya. Ano bang gusto mo? Travel? No? Gusto mo kumain sa labas? Or gusto mo magbakasyon ka muna? Ganyan, no? So, parang iaalok niya sa'yo. Papipiliin ka niya, no? Ang dami niyang iaalok sa'yo, Pisces. Oh, see? Tapusin mo na talaga itong mga, hindi, malalagpasan mo ito, Pisces, kung ano man tong emotional pain na mararanasan mo this week is, eto na yung pinaka-last na energy mo ngayon is magkakaroon ng celebration. No, magiging maginhawa ulit yung iyong feeling, no? Cups ito eh, no? Kung masyado kang nahook sa pag-iisip mo, ganyan, tapos ay mag-aalok ng tulong sa'yo, no? And dun sa alok mo ng tulong na ito, dahil siguro makaka-move on ka agad, parang mabilis tong mga pangyayari sa buhay mo na ito, Pisces, no? Mabilis ka lang din ditong makaka-move on or makakaalis sa sadness, no? Basta sundin mo lang tong sinasabi ng cards na maging tahimik ka muna, no?
Maging ikalma mo muna yung isip, maging payapa, or pwede nga mapag-isa ka muna. Kasi dun sa pag-iisa-isa, dun ka nga makakuha ng kapayapaan, no? Dun ka makakakuha ng healing, no? And meron ngang, ano, merong mag-aabot ng tulong sa'yo at yung papipiliin ka niya kung ano yung mga gusto mong mangyari, no? Kung saan ka siguro, papipiliin ka niya kung saan na very convenient ka, no? Kung saan ka magiging komportable, kung saan talaga yung pinaka the best na makakatulong sa'yo. And alam mo, may celebration na mangyayari. Siguro dahil mahi-heal ka talaga, alam mo, makakapag-celebrate ka siguro ng celebration of life. Celebration of life. Yung tipong, alam mo yon na na-surpass mo itong mga pinagdadaanan mo, no? Ito yung message mo for this coming week or this coming days, Pisces. So, yun lang. Thank you. Bye.